Hello mga Lodi, dito tayo ngayon sa bundok. Kuha tayo ng gulayin. Nakakuha ka na, hindi pa? Tingnan niyo mga Lodi, oh. Yan, akyatin natin. Yan, oh. Sa taas mga Lodi. Akyat tayo doon. Dito kami nanguha ng mga gulayin. Mataas pa? Wala pang bunga tong mga ano yung ito.
Singkong?
Di ba dati dito natin nagkukuha, no?
Tandaan ko pala yun.
Oo, yun umakyat ako. Tapos nahulog kaya ako nun ano. <laughs> Kanino mga balenghoy ito kay nanay? Asan kaya ito Paulita, wala?
Sa gubat na kay mama.
Sayang walang bunga yung mga singko mo. Uy, kanino mga niyog? Ito ba yung niyog nila Nanay Beth?
Hindi man kita panahon ngayon ng niyog.
Hindi itong maiksi. Tapos ito na yung mga pinya, oh. Grabe ang daming mga ano, mga damo. Ayan. Naku, hinihingal na ako.
Wala pa nga sa kalahati.
Talaga? Oh, tingnan mga lodi yung dagat nandun, oh. Ayan ang dagat. Ayun, ang baba, oh. Ito yung dito sa mga gulain namin. Dito kami nangunguha ng niyog. Tapos, wala pang bunga yung mga ano, balenghoy. Tapos yung mga pinya, wala pa. Ano kaya yung... Kala ko may kalamansi.
Ta, may mga niyog tao. Ano kaya yun? Buko?
Saan?
Ito.
Bata.
Ay, sayang.
Matanda. Tingnan mo daw kung siguro may nagsungkit. Tingnan mo, andito yung sungkit.
Iniwanan lang ano?
Kaya nga.
Sayang.
Sinira.
Grabe na, hinakyat namin. Mataas na to mga lodi. Hirap.
Ikaw manguha, videohin kita.
Ha? Nang ano?
Ikaw manguha. Talbos.
Ano bang kukunin ko?
Talbos.
Talbos ba o langka?
Talbos.
Habang mangunguha, di. Bakit dito na ba?
Ano ba nanguha na ako?
Patingin daw, hindi ko. Sayang ano, walang bunga. Kuha tayo ng talbos, mga lodi, ano. Ganito, no?
Habaan mo tao.
Ah, ganyan. O, habaan daw mga lods. May bunga ba to sa ilalim? Ilalaga. Gata to, Bet? Yung mga lodi, oh. Gata daw. May kalamansi yata yun, ah. Yun, oh. May kalamansi yan?
Singkong.
Parang maliliit pa ang bunga.
Bagong tanim yan, ita-ita, singkong.
Oh, kaya pala.
Yan, haba-habaan mo ta.
Oh, yan, oh. Ito gugulayin mga lodi, oh. Gagatain to. Parang ano yung, ano nga ba yung tawag, no? Parang lying in the sky. <laughs> Lying in the sky. <laughs> Lying in the sky. Walay ko dyan. Ay, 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 ay. Yung mga singkom. Hala, yung saging, oh, ano na, matanda na, oh.
May hinog?
Hindi, malapit na. You know.
Kuha kaya tayo.
Nang, yung malunggay, yan, oh. Yung bunga, Bet, kunin mo. Oh, yung bunga ng ano, naguguli kaya ayan. Oh. Sa amin mga lodi. Ito nagugulay, oh. Yung talbos ng balenghoy. Iwan ko sa iba kung ginugulay niyo ito mga lods. Ito, oh. Tingnan yung bundok namin dito mga lodi. Ang taas. Yung ganito ang pagkuha, oh. Yan.
Akyat pa ba ako? Ito, meron. Ayan mga lodi, oh. Yan mga balinghoy. Ito wala pa mga bunga yung ano. Yan, oh.
Tama, napansin ko ba yung bunga ng ano? Malunggay?
Malunggay? Wala, puro mga ano lang ito. Di ba dati yung mga malunggay dito maiksi lang, ano?